Morning, boss.
Morning po.
Ito, may dala na rito si boss na ano. Ano to, boss?
Chow Chow po, super rare, blue merle.
Pwede bang makita yan, boss? Ibang klase itong chow chow na to, ah. Kakaiba kulay, ah. Ito, ganda ng chow chow ni boss, oh.
3 months pa lang po yan.
Bigyan mo mga konti. Yan. Magti 3 months pa lang. Magkano to, boss?
Ano po?
Magkano to?
50K po, 50.
50K. Bihira tong gantong kulay na chow chow na, boss, no? Rare color ng chow chow.
Opo, super rare po yan.
50K. Ah, babae.
Babae po yan, babae.
Babae. Magandang gawin breeder to, oh. Ano? 50K, mga boss. Rare color yan ang ano. Yan yung kulay niya. Ang ganda, oh. Yan, chow chow. Ibang klaseng kulay to, no? Pan-show to, boss, no? <laughs> Yan. Ano to, boss, Corgi?
Opo, corgi po.
Yun.
Merle din po yan.
Ah, Merden.
Opo.
Bayay pa yata, no?
Babae po. Opo. Babae po.
Ayos yung mga alaga mo, boss, ha? Pang show, ah.
Ito, bata mo po.
Yan. Ano? Ilang months na to, boss?
5 months po.
5 months na. Ito, ang ganda na itong corgi na to, bayay pa, oh.
May papel po yan.
May papel. Yan. Magkano to, boss?
50K din po.
50K. Yan. Baya yan, mga boss, oh. Rare, rare yan na corgi.
Merle din po.
Yan. Rare yung mata niya. Ang ganda, oh. Baya, oh. Yun. Ano contact number mo, boss?
0955-746-1146. Tapos meron po akong page, Blue Gun Kennel.
Ayun, Blue Gun Kennel. Pwede rin kayo mag-PM sa page nila.
Opo, yan.
Thank you, boss, ha.
Opo, good morning po.
Ano pangalan mo, boss?
Joker po.
Joker. Ayan si Sir Joker. Kontakin niyo lang siya. Thank you, Sir Joker, ha.
Thank you po, thank you po.
Good morning, ate. Ito, may dala rito si ate ng mga chihuahua, oh. Maganda, oh. Ano mga gender nito, ate? Yung,
1 female, 4 male.
etong maliit na to, ano gender na to?
Male po.
Male, yan.
Ito lang po nag-isa yung female.
Ah, nag-isa yung female, yung light brown. Puro male na to lahat. Yan. Magkano rito, ate?
8K po. Fixed price na po yan.
8. Ah, fixed price na sa 8K. Yan. Super cute. Yan, mga chihuahua. 8K. Yan, ganda, oh.
Anong may vet card to, ate? May vaccine na.
1 in 1 deworm po.
Ayun. Anong contact number mo, ate?
0906-344-1922. Valenzuela po kanina.
Ayun. Anong pangalan natin?
Mercy po.
Mercy. Ayan si Ate Mercy. Kontakin niyo lang siya. Thank you, Ate Mercy, ha.
Thank you po, sir.
Morning, Ate Rose.
Good morning!
Ang dami mo dala ngayon, ha.
Oo nga ito.
Puro mga ano to, ha. Guard dog.
Yes, mga chow line natin, mga German Shepherd.
Mga German Shepherd.
Yes, magkakapatid to.
Ah. Magkano dyan?
Ayan, 25,000 nego pa.
Ayun, 25,000.
Yes.
Negotiable pa. Apat yan. Ano mga gender nito, Ate Rose?
Ayan, puro female to, guys.
Puro female.
Sa male naman,
Nakuha na yung male eh.
Ako na yung male. Babae.
Pero yung isa dyan, reserve na rin yung isa dyan.
Ah. Reserve na rin yung isa.
Oo, bali tatlo na lang.
Ba, ayos ah.
Yung tatay nila import, tapos yung nanay naman nila Baguio.
Ah.
So yung mga breeder na to, mga Baguio breeder to.
Ah. Mga Baguio breeder.
Alam naman natin yung mga Baguio breeder, sikat yan sa German Shepherd.
Oo, yun. Yan si Boss James.
Mga large.
Yun. Mamaya, babalikan natin si Ate Rose sa pwesto niya.
siyempre, meron pa tayo dun sa pwesto.
Yun. Sige, Ate Rose, ha.
Thank you!
Ate Emily!
Yes, good morning, Kuya Jay.
Kamusta?
Okay naman ang buhay-buhay.
Ayun, update tayo kay Ate Emily dito sa Grotto Pet Market.
Kuya Jay, meron tayo dito maganda, oh.
Yun.
Mga mini Dachshund.
Ah, mini Dachshund, lilito.
Ganda, oh. 2 months old na po yan, ha. Going to 3 months.
Ang liliit lang, ah.
Ito, dalawang merle, oh.
Yan. Ito, ang ganda, oh, liit lang.
Ito, merle ang kuya, kakaiba ito, bihira ang merle na mini Dachshund natin, ha. Babae, lalaki.
Ah. Ah.
5'5" po ito, bibigay ko lang po, kuya. 4'5" isa.
4-5 na lang yan. Liliit lang.
Napakaida. Ayan, ito po, black yan.
Toy dog. Mga toy dog ni Ate Emily.
Ayan, ano yan?
Lalaki.
Ayan, para smell po, ah. Mini Dachshund po ito, pure breed. May dalawang deworm, may vet card.
Yun.
4'5" na lang po isa.
4-5 na lang isa. Yun.
Meron din tayo dito, kuya, German Chow.
German Chow naman.
Puro yan ha, Chow Chow. Ang nanay, German ang tatay, Chow German.
Ah.
Bigay na lang natin ito paunahan, 5'5".
Chow German. 5-5 na lang.
Bali, tatlong piraso ito, Kuya Jake.
Yun. Tatlong piraso.
Ito, babae, oh, 5'5" German yan ha.
Ah. Yun.
Ito, Chow Chow. Chow German.
Ito.
Ito yung kapatid, pinakabunso, 5K.
Yun. Ayos ah.
Naghanap ng Chow German nito ha. Mga violet ang dila niyan, butterfly. 5'5" isa.
5-5 na lang. Yun.
Kuya Jake, meron tayo dito, oh. German din. Crossbreed and German Labrador.
Ah.
3,000 lalaki.
3,000 na lang. Yan.
Kaya meron tayo Shih Tzu, Kuya Jake.
Ba, ayos ah. Ito, nag-iisa na lang oh. Ang lakas kumain oh.
Ayan, Shih Tzu natin lalaki.
Ah.
Bigyan na lang natin 5K, Kuya Jake. Napakaganda.
Yun, 5K na lang. Una na lang kayo, nag-iisa na.
Ayan, meron din tayo mga pom.
Ito, may Pomeranian na si Ate Emily oh.
Ayan, sa naghahanap ng mga pom dyan ha, puro ha. Bigyan na lang natin to 7.5 paunahan isa.
7.5. Ito, liver nose po.
Yan, yes, liver no 7.5. Lalaki lang po available ha.
Yun. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Ate Emily.
Yes. Yes, paunahan lang po tayo. Maraming salamat kay Jake. God bless.
Yun. PM lang kayo, kaya tawagan niyo siya. Thank you, Ate Emily, ha.
Yes, thank you, Kuya Jake. Thank you, Kuya Jake.
Morning, Boss John John.
Yan, good morning po.
Ganda niyang dala mo na yan ah.
Oo.
Solid yan ah.
Si Jesus. Sige.
Ba, ayos ah, turuan ah. Magkano to, boss?
25K asking ko.
25K. Ilang mas?
14 months.
Ha?
14 months.
Yun. Hintay na lang mag-hit no.
Ah, palandi na yan, palandi na.
Malandi na. Yan oh. Solid yan oh. Taba oh.
Babae.
Yan, 25K.
Ah, negotiable pa naman.
Yun oh. Kapal ng ano, katawan oh.
Sobra, sobrang kapal. Yan. Pangalaga talaga, pang bahay.
Oo, pwede rin i-walk no.
Pwede, pwede. Bahay.
Yan. Ito tong
Ito, muli natin na 2 taon. Ah, 2 taon. Babae.
babae. Yan, laki niya no.
Ruben, Ruben.
Ubi na.
Nanganak na 8.
Ah, walo. Ba, ayos ah.
Bigay ko na lang 15K.
15K. Dami mag-anak to. Maganda gawin breeder ah.
Tapos, kanina nilalakad natin yan.
Etong oh, ito yung winap natin kanina.
25K naman.
25K. Ito, Corgi.
Natin.
Ah.
Bigay ko na 18K, 20K. Parehas babae.
18K tsaka 20K.
Parehas babae. 6 months.
Pares babae. Yan.
Tapos meron pa tayong bully.
Corgi. Ito, lilac.
Lilac naman, babae rin. Naganak na yan, 6.
Ba, ayos ah.
Bigay ko na lang din ng 20.
20,000. Yan. Hintay na lang mag-hit.
Negotiable pa yan.
Yun. Sa lahat, yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss John John, PM lang kayo sa FB.
Yun lang. PM lang po. Tanong lang po.
Thank you, Boss John John, ha.
Thank you, salamat.
Good morning, Boss Ryan.
Ay, ayun. Good morning, Sir Jake.
Ito, update tayo kay Boss Ryan dito sa Grotto Pet Market.
Ayan.
Ang dala mo ngayon, boss?
Marami tayong dala.
Ito, ang ganda na ito, ah.
Ayan, bully, oh.
Bully, oh.
Champagne color yan.
Champagne color. Ang linis, ah.
Solid po yan, oh. Taba, oh.
Ano gender nito, boss?
Female, 10 months old.
Ah. Yun, 2 months na lang.
Oh, pwede na yan.
Magagamit na to. Yan. Magkano to, boss?
Ito, bibigay lang natin ito ng 15K.
15K.
Oh, ayan, oh.
Yan.
Pogi.
American Bully.
Pero female yan.
Female. Ang kinis, no?
15K negotiable. Ito, kapatid niya.
Yun.
Lahat.
Ah, kapatid niya to, lilac.
Oh, lilac naman.
Yan. Ano to, lalaki, babae?
Female din, 10 months old.
Yun. Magkano to?
15K lang din, may bawas na.
Yun, 15K lang. Negotiable pa.
Oo, oh, negotiable.
Etong blue mo na to.
Ayan, XL.
XL Bully.
XL, oh, XL yung tatay, standard lang yung nanay.
Ah,
Bali, XL standard siya. Ayan.
magkano to, boss?
Bigyan lang natin 15K dyan, negotiable.
15K, makapal yan, oh.
Naka-aircraft yan, oh.
Naka-aircraft na. Yun.
Lahat ng bully natin, 15K isa, negotiable pa.
Ayun, negotiable.
Pili lang sila kahit alin dyan.
Pili na lang kayo kay Boss Ryan.
Lahat yan, 10 months lang. Ito naman, mga Doberman natin, lahat na all male.
Etong ano mo, Doberman mo na, oh. Ah, all male.
Yes.
Yan, mga Doberman.
Bigay lang natin yun ng 10.5 isa, mabilisan.
Yun, 10.5 na lang, oh. May guard dog ka na, Doberman.
Pili sila dyan. Mas meron pa tayong golden.
Yun. Ayun, golden retriever. Ah, adult na.
Yes, 1 year pa lang may papel.
Ah.
Ayan, sobrang mura, deep red pa kulay niya, no?
Ah.
Virgin pa, bigay natin yan ng ano,
Bigay na lang natin yan ng, sige, 15K na lang. Dating 25 yan.
Ayun, 15K na lang oh. Yan, hinihintay na lang yung mag-hit, no?
Dating 25 yan, may papel.
Yun.
15K na lang.
So, 15K na lang binibigay ni Boss Ryan. Yon.
Ayun lang dala natin sa ngayon. Shoutout sa mga viewers natin, sa mga subscriber ni Sir Jake. Sa mga di pa nakapag-subscribe, subscribe na po kayo.
Ayun. Thank you, Boss Ryan, ha.
Thank you, Sir Jake.
Ano, Boss Roy?
Morning, boss.
Ganda niyan, dala mo na yan, ha.
Oo, thank you, thank you.
Yun. Ito, may dala si Boss Roy dito. Ganda, oh.
Ito mga Pomeranian natin.
Ah.
2 months.
Ah.
Tatlong deworm. Tapos sa August 26 ang schedule nila sa vaccine.
Ayun, August 26 ang schedule ulit. Yan. Magkano isa?
Bali ang male natin, 10. Ang female, 11.
10,000. Itong female, 11. Yan. Maganda niya, quality na Pomeranian. Yan, kay Boss Roy. Sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Roy, kontakin niyo lang siya sa number niya. Ano number mo, boss?
0985-3031688.
Yun. Yan, kontakin niyo na lang si Boss Roy. Thank you, Boss Roy, ha.
Thank you, thank you.
Morning, Kuya John.
Hi, good morning, Kuya Jake.
Ito, update tayo kay Kuya John dito sa Grotto Pet Market.
Oh.
Dala mo ngayon, Kuya.
May dala tayo isang golden, no? Paubos na lang to. Oh. Ito, babae ito, ha. 4 months old. Oh.
Oo.
Bali, ito, pwedeng palagyan ng papel. Pero kung no paper to, bigay ko lang ng ano to, 13.
30,000.
Pero kung may paper, 15.
Ayun. Ah, malaki na yan, oh.
May lambing pa yan, ha, babae. 4 months old, going 5.
Yun, babae. Maganda mo yung breeder.
Nag-iisa na lang yan. Big bone yan.
Oo. Yun. Yun.
Yun lang.
Sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Kuya John, kontakin niyo lang siya sa number niya. Thank you, Kuya John, ha.
Salamat, Kuya Jake. Good morning, God bless.
Boss RK.
Good morning, kuya.
Ito, update tayo kay Boss RK dito sa Grotto Pet Market. Kamusta, boss?
Ay, sa kuya.
Ito, update tayo sa RK Pet Shop. Yun.
Nakikita ko yung ating ano, white bag.
Ito, ang ganda na ito, ah. Quality to, boss, ah. Yun.
Itong white natin, ano to?
Ah. Yun. White pag, oh.
Female.
Female.
Apo, white bag natin. Ito, asking ko dito kuya, 15,000 na lang po sa ating white bag.
Ito. Yun. 15,000 na lang. Yan.
Apo, tapos meron tayo dito.
White pag.
Ito dito magkapatid ha, pwede ko sila mga.
Ayun, pwede pagparisin.
Ito yung male natin.
Ah.
Ano ito, 13,000 naman po sa male natin.
13,000.
Kung pares ko kunin nyo, may discount pa naman yun. Mas maganda kung pares.
Ayun. Pag pares ang kinuha nyo, malaki discount nyo.
Mga ano, quality sa kapatid.
Yan, oh. Ganda yan, oh. Babae at lalaki. Yan. Ito naman, mga golden retriever.
Golden retriever natin, mga big bone.
Ayos to, quality, ah.
3 months po. Ito female to ha.
Ah.
Female, tapos meron tayong male.
Ito naman yung male.
Male natin.
Yan.
Ito, asking po namin dito, 13,000 din po. Yan.
13,000. Ganda niya, no?
Male and female na baby.
Golden Retriever, dalawa. Yan.
Tapos meron po tayo dito, Aguti. Asking po natin.
Aguti na Siberian Husky. Aguti, 9. Yan. Ganda na ito.
Parehas lalaki po ito.
Ganda ng kulay, ah.
Tapos meron tayong buy eye.
Magkano to, boss?
Ito, ano na lang po ito, 11,000.
11,000 na lang. Husky na aguti. Bay, ay ba itong isa, oh?
Buy eye ito, ganda na ito.
Yan, oh. Ganda, oh. Ganda na mata niya, no? Blue at saka, ano.
11,000 na lang po.
Yan, 11,000. Ito naman, mga husky rin. Yan.
Ito, buy eye dito sa female.
Ito, bay din, oh.
Yan. Tapos itong isa natin, female din po. Ito, semi-woolly.
Female din. Semi-woolly.
Yan, 7,000 na lang din po ito.
Yun, 7,000 na lang din. Boss RK.
Meron pa ako dito malaki. Ito yung corgi natin.
Ito naman, corgi. Yan.
Dalawang male na short-legged.
Ah.
Yan, ito isa. Tapos,
Yun. Ito pa yung isa, dalawa yan.
ang asking namin dito kuya, 25,000 po. Wala pa pong papel yun ha. Pero kung gusto niyo pa-process, pwede naman po.
Ayun, pet.
May addition na lang tayo.
Ah. Ayun, pwedeng papapilan. Yan.
Mga short-legged to, island born.
25K. Yun. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss RK, PM lang kayo sa FB niya. Thank you, Boss RK, ah.
Thank you kuya.
Morning, Boss Mark.
Morning.
Ito, update tayo kay Boss Mark dito sa Grotto Pet Market.
Ayan, Belgian pa rin ang ating ano, mga, ayan, Golden Labrador.
Ito, ano to, Boss? Golden Labrador.
Ayan, puro babae.
Yan. Ah. Magkano isa?
Bigyan na lang yan, 6'5".
6.5 na lang. Yan. Golden Labrador.
Tapos yung mga Belgian natin, silver, puro babae din yan.
Ah. Puro babae.
Oo, yung mga Belgian na yan.
Ayun, ayun, mga babae pa yan.
Oo, Belgian din.
Yan.
6'5" na lang yan, 8'5" na lang yan, negotiable. Dalawa ba muna, oo.
8.5 na lang. Yan. Ito lang dala mo, boss?
Wala lang, puro babae.
Yun. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Mark, PM lang kayo sa FB niya.
Ayan, DM nyo lang ako.
Thank you, Boss Mark, ha.
Ah, thank you, thank you.
Morning, Ma'am Lisa. Ito, dito naman tayo sa mga pet accessories kay Ma'am Lisa, asawa ni Boss PB. Ito, marami siyang mga leash dito. Yan, oh. Yan. Ano, accessories. Mga cage, marami rin si Ma'am Lisa, oh. Yan. Tsaka to, mga inuminan, oh. Yan. Mga pet bag, marami rin, oh. Ito, laruan ng pusa, meron din. Tsaka mga damit. Gaganda niya, no? Mga damit ng aso. Yan. Tapos ito, mga pet bag. Tapos ito sa pusa, maganda rin to, oh. Laruan ng pusa, oh. Yan. Tsaka mga higaan. Yan. Yun. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Ma'am Lisa, kontakin nyo lang siya sa number niya. Ano yan? Ah, ito, scratch ng pusa pala. Meron si Ma'am Lisa. Yan. Thank you, Ma'am Lisa. Kaya.
Ay, good morning po.
Ito, may dala rito si Kuya na, ano to kuya, poodle?
Poodle at saka mini pinscher.
Ito, mini pincher, oh, ganda, oh. Magkano itong pincher mo na to, kuya?
5,000 na lang yan.
5,000 na lang. Dito sa poodle mo,
10,000.
10,000. Ano mga gender nito, kuya?
Puro female yung poodle natin.
Puro female, 10,000. Ito, female, ah, lalaki. Yan.
Ayun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Kuya, kontakin niyo lang siya sa number niya.
O, sa 0975 0068931. Meron din akong Facebook.
Ang Facebook mo, Kuya. Ito, mga babae ito. Ilang months na to, Kuya?
Ito, 4 months na ito. Ito, going to 4 months pa lang.
Yun. Ito yung FB ni Kuya. Yan, PM nyo lang siya. Thank you, Kuya. Ano pangalan mo, Kuya?
Kuya Ray na lang.
Ay, si Kuya Ray. Thank you, Kuya Ray, ah. Morning, Boss Chris. Ito, update tayo kay Boss Chris dito sa Grotto Pet Market.
Meron po tayong guard dog.
Ang dala mo ngayon, Boss?
Meron tayong Doberman.
Doberman. Yan.
So, 1 year and 5 months.
Ah. Magkano rito, Boss?
Bigay ko na lang ako ng 80,000.
Ha? 18,000. Yun. Ito, boss, ano to? German Shepherd? Laki, ah. Ito, ganda na itong Doberman na to. Laki na, oh. Hintay na lang mag-ito na, boss. Yan. Ito naman, German Shepherd.
Emi.
Yan. Magkano rito, boss?
Ayan, 20 lang ko 20.
20,000.
Oo, babae.
Yan. Babae. Yan. Hintay na lang mag-ito, no?
Oo.
Yan.
Okay, exotic. Ayan, ABR paper.
Mga exotic bully.
Oh, dalawang babae, dalawang lalaki.
Ito, ganda ng kulay, oh. Ah.
Ayan, dalawang babae, ayan ang babae.
Ah.
Bigay ko na lang ng 20,000.
20,000 ang isa, mga American Bully. Ito, boss, ano to?
English Labrador.
English Labrador. Yan.
Ayan, dalawang lalaki yan.
Bait, ah. Magkano rito, boss?
Ito, bigay ko ng 12.
12,000. Yan, bait yan, Labrador, oh. Ano mga gender nito, boss?
Dalawang, ano, dalawang babae, lalaki, lalaki.
Dalawang babae. Ah, lalaki. Dalawang lalaki.
Ito, bully na naman.
Ito, American Bully na black.
Ayan, ano.
Magkano rito?
Ayan, 7K lang ho yan. 3 months, 3 months old.
7K. 3 months old yun. Eh, dito. Bully mo rito.
Ayan, American Bully, 7 month old.
Ah.
XL.
Ah.
Bigay ko na lang ng 15 yan.
15 na lang. Ito.
American Bully, Kakarot, Exotic Bully.
Ah. Ah.
Bigay ko na lang ng 25.
Ah. 25,000. Ito.
Corgi.
Corgi. Magkano dito?
Ayan, bigay ko na lang ng 18.
18.
Lalaki.
Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Chris, kontakin nyo lang siya sa number niya. Thank you, Boss Chris, ha.
Salamat po.
Morning, Kuya.
Morning.
Ito, update tayo kala Kuya dito sa Grotto Pet Market. Magkano, ano to, ano mga breed nito, Kuya?
Cross ng Black Leader. Ito, cross ng Dalmatian Labrador.
Dalmatian Labrador. Yan, ganda na ito, ah. Magkano to, Kuya?
Bali ito to sa 2,000 na lang.
2,000 na lang. Yan.
Bali tatlo sila magkakapatid.
Ah.
Dalawang male, isang female.
Ah. Yun. Magkano to?
2,000 na lang.
2,000 na lang, gaganda, oh. Yan.
Ito, Pomeranian, Pomeranian, Japanese Spitz.
Oh, 2,000 na lang din.
2,000 na lang.
Yan. Etong pusa mo na to, kuya.
British Persian.
Ah, magkano to?
2.5.
2,500 na lang. Yan.
Bali, isa lang ang pure ko, kaya lang medyo
Ito ano to? Poodle?
miniature.
Ah, 3,500 na lang.
Miniature poodle. 3.5 na lang yan.
Yan.
Sweet box na to.
Complete vaccine na, alaga na lang.
Alaga na lang.
Eh dito, anong mga breed nito, kuya?
Ito naman, breed ng
Ay, sorry, kuya.
Dachshund.
Dachshund.
2,000 na lang din.
2,000 na lang din. 2,000 lang, oh, mura-mura na. Yan.
Ito, Labrador.
Yan.
Labrador, tagto? Labrador saka Chinese Shorthair.
Ah, yan. 2,000.
2,000 lang din.
Yan.
Mostly, lahat ng ito. Dachshund din.
Ah.
2,000 lang din.
2,000 din.
Negotiable pa yan.
Dachshund. Ito mga to, ano to?
Ito, cross ng Labrador, Belgian.
Ah.
2.5.
2,500. Eh dito.
Ito, may nakakuha na. Bali na, sold na.
Ah, sold na. Yun. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Kuya, kontakin niyo lang siya sa number niya.
0936-4377-645.
Yun.
Leo na lang po.
Ano pangalan mo, Kuya?
Leo.
Ayan si Kuya Leo. Thank you, Kuya Leo.
Thank you.
Morning, Kuya Jello.
Hello, good morning po, kuya.
Ito, update tayo kay Kuya Jello dito sa Grotto Pet Market.
Have a blessed Sunday po. Yes po, yes po.
Ang dala mo ngayon, boss.
Meron po tayong chow chow, sir.
Ito, ang gaganda nito, boss, ah.
Bali, 7 pieces to, ano, 6,000 each na lang po. Chow golden po siya, golden chow. May kapatid siyang dilaw, tapos may mga itim pa ako nandun sa kabilang pwesto.
Ah, Golden Chow. Ah. Ayun. Laki, no?
So, lalaki. Maganda.
Nako na yung choco kanina.
Nakuha na po. Yan.
Oh, ganda ng choco na kanina.
Dalawang brindle, isang blue brindle po to.
Ah.
Blue brindle.
Taba. Magkano to, boss?
Oo. Pa?
Magkano isa?
6,000 na lang po. May Japanese kayo, 3,000 each, negotiable.
6,000 na lang. Shih Tzu Japanese.
Yes po, negotiable po. Kakakain lang po yan, kaya basta yung ano nila.
Ah, magkano to?
3,000 negotiable po.
3,000 isa.
Opo.
Yan.
Negotiable. Sir, ito po, ayan.
Ah, ito ano to?
Ayan po, sir, ito. 2K, 2K na lang, kuya.
2K na lang to?
Ah, 2K, 2K na lang yan.
Yan. Sharpei.
Ah, doon tayo kaya. Dalawang golden chow chow po ito. Mga blue po ang mga ano, dila. Yan.
Ah.
Isang babae naman to, isang lalaki.
Ayun.
Ito, may black chow tayo.
Black Chow Chow.
Yan.
Magkano to?
6,000 na lang rin. Sige.
6,000 na lang din.
Ah, lalaki. Ito, rare po to.
Ito, rare to.
Rare po ang kulay nito.
Ah.
Blue ang ilong, blue ang mata.
Ah.
Blue ang balahibo.
Lahat blue.
Blue rin. <laughs> Rare, golden chow.
Yan.
Napaka-rare, 7,000 po. Yan, 7,000.
7,000. Aba, no?
Tapos ito yung dalawang kapatid ng ano, ng Japanese, ano, Shih Tzu.
Oo. Oo.
3K negotiable.
3K ang isa, negotiable.
Oo, lahat babae po ito. Babae ko lahat.
Yun. Pares babae.
Yes, ito meron po tayo.
Ito, ano to? Husky.
Opo, albino.
Albino na husky.
Albino, liver, lalaki po.
Magkano to?
4-5 na lang. Sige.
4-5 na lang.
Negotiable pa natin.
Ayun, una na lang kayo dito.
4-5 na lang.
Husky, oh.
Ah, basta ano, tangkilikin niyo lang po yung ano ni Kuya, yung vlog niya po sa channel, sa Facebook, sa YouTube po, saka sa TikTok.
Channel.
Yan po. Maraming salamat po.
Thank you, Kuya Jello, ah.
Have a blessed Sunday po. Thank you.
Anong number mo pala, Kuya Jello?
Ang number ko, 0991-578-3735 po.
Yan, si Kuya Jello. Thank you, Kuya Jello, ah.
Salamat po.
Good morning, Boss Joshua.
Morning update lang tayo.
Ito, update tayo kay Boss Joshua dito sa Grotto Pet Market. Ang dala mo ngayon, boss? Ito, ano to?
Lhasa Apso.
Lhasa Apso.
Ayan, meron tayong tatlong lalaki, isang babae.
Ah, tatlong lalaki. Ito lang babae. Ganda ng babae, oh. Nakaponi pa, oh. Magkano rin sa babae?
7K lang each lang. Kahit alin dyan.
7K lang. Both male and female. Yan. Dito sa ano mo ba, bigel mo?
Mabigil natin 7.5, lalaki.
Ah, lalaki.
May babae ako niya, naiwan ko eh.
Naiwan mo yung babae.
7.5 lang yan.
Etong pack na to.
Mabigay lang natin to 8, ano, 9K lang to.
Ah, sold na. Ayun, ha?
9K lang to.
9K lang. Hintay na lang mag-hit. Yun.
Ito naman, dalawa na lang eh.
Ito,
Dachshund, lalaki, babae.
Dachshund.
Yung lalaki, 3 buwan. Yung babae, 2 buwan.
8 buwan.
Bigay ko to ng 7K each.
7K each. Ayan, Dachshund.
Ito pom natin, isa na lang din.
Ito, Pomeranian.
Lalaki, 3 buwan, mag-aapat na buwan. Bigay ko 7.5.
7.5 na lang.
Ito.
Ito, ano to, Pomeranian?
Yes, Pomeranian 7K lang lalaki.
Ayun, lalaki.
Siya nasa likod niya.
Ah, ito, ano to, Shih Tzu?
Maltese, lalaki.
Ah, Maltese.
Bigay ko ng ano, 6.5.
Ah. 6.5 na lang, Maltese.
Tapos ito naman, Pomeranian Shih Tzu, babae, 6.5 din.
Ito, ano to? Pomeranian Shih Tzu. Yun. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Joshua, PM lang kayo sa FB niya. Sige, Boss Joshua.
Thank you, thank you.
Morning, kuya. Ito, may dala si kuya rito na, ano to kuya, Belgian? Yan. Ilang months na to kuya?
2 months and a half.
Yun, 2 months and a half.
Malalaking bulas lang talaga.
Dami oh. Ano mga gender nito, boss?
Male na lang, sir. Naka-reserve na yung dalawa dyan.
Ah, naka-reserve na yung dalawang female.
Dalawa na lang dyan, sir. Ito na lang. Oo. Parehong male.
Ah, ito na lang available, ito dalawa na to.
Oo. Parehong male.
Yan. Magkano to?
6'5" lang.
6.5 lang.
Oo. Yung paa nila para mapang kabayo.
Yan. Anong contact number mo, kuya?
Kuya Louie, 0915-717-4321.
Yan, si Kuya Louie.
Opo.
Thank you, Kuya Louie, ah.
Thank you po.
So guys, dito na lang tatapusin yung vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel, Jake Ajusi. Babush!